Sabi sa akin ni Mother, "Ikaw Joel?" "Yes po, Mother." "Aktivista ka?" "Ha? Hindi ko na maitanggi." "Opo, Mother." "Very good, very good." Sabi niya. "Halika, dito ka. Dito ka na sa legal, alam ba ni Vic, dito ka?" "Opo, Mother."
Mother Lily was not just a film, TV producer, she was also a friend.
Malaking kalye. And yung dalawa, yun yung mga teenagers. So, shooting, shooting, start na ng promo. Bata pa kami, 1980 yata yun. So,
Ano na lang yung kaunting sandali na makatikim ng pagmamahal, matapos ang luhang ipinagpalit ang sandali, di man lang nagtagal ang ibig mo'y hahanap-hanapin. Akala ko ang mundo na ay akin, ngunit hindi pala ganun kay bilis.
Totoong nanay po siya talaga. Si Mother disciplinarian, bawal ang pasaway ho sa kanya. Prangka, pag may mali ka, sasabihin niya. Pero number one cheerleader ho niya. Kahit siya, pagka maganda naman ang ginawa mo. Mamimiss ko yung pagkanta niya ng Maria went to town, Maria went to town. Lagi ho niya ako kinakantahan ng gano'n eh. Kapag box office hit ang pelikula mo, pati yung mga biruan namin ni Mother na, "Mother, ang datong," sasagot siya, "Ang datong, ang datong, ang datong." <laughs> Ganon po kaming dalawa. Sa lahat ng ups and downs ng buhay ko, hindi nawala si Mother. Hindi minsan na hindi napagod magpayo, tumulong, makinig. Hindi sapat ang pasasalamat para masukli ang lahat ng ginawa ni Mother para sa akin. Kaya,
May kinalaman sa buhay mo eh. Ako po eh yung lumabas sa Regal, ewan ko kung alam ni Roselle, kung naalala pa niya. Ang kauna-unahang pong produksyon ng Regal Films na Kayod sa Umaga, Kayod sa Gabi. Ako na po ang batang gumanap doon at lumabas doon. Tapos po noong inintroduce nila si Miss Alma Moreno sa Walang Karanasan, ako rin din po yung teenager na lumabas doon. So, nagkalayo lang kami ni Mother, siyempre nagkanya-kanyang pelikula ang mga ginawa ko. Tapos, nakabalik lang po ako nung ginawa na namin.
Kanina, tinawag ako ni Maricel, sabi niya, halika rito. Dalhin natin dun si Roderick kasi ayaw magsalita. Di, Marcel, dinala namin doon, tinago namin doon, nakarating doon, namumutla siya doon. Kinukumbinsi ko pa rin, oh, pare, magsalita ka, kailangan mo magsalita. Nung nagsalita, ayaw mo palang tumigil, boss. Ano, hindi pala ako kailangan eh. <laughs> De, boss, na pare, napakaganda ng mga narinig ko. Alam niyo po, hindi po ako Regal baby. Ako po ay mother baby. Kasi ako po ay nag-umpisa kay mother sa TV. Kung wala po ang TV, hindi po ako na-discover sa pelikula. Kaya lang yung
Dito po sa, diyan lang po sa labas. And when it was my turn, hindi ko pa nakita si Mother neto. One of na nakaupo doon sa may table. Isa po doon was Tita Joanne Banyaga. Siya yung talagang tinuturing kong discoverer ko. And then, ano bang sinabi? Yung tiwala.
Sabi niya, Mother, pag si Eddie Gutierrez ang partner, gusto lang niya, nangarap pa yung Bisaya na yan. Mag-bold na lang siya, di siya bro umarte pala, sabi nga ni Ethel. Pwede ka ba mag-bold, ay? Pag si Eddie Gutierrez ang partner ko, lahat ng klaseng bold gagawin ko. Alam mo, sabi ni Mother, yung Bisaya, ambisyosa ha. Hindi nga marunong umarte, pangit siya. Sabi ko, alis na tayo, Ethel, pangit pala ako. Doon ko siya na-meet si Mother sa office niya. After that, marami nang nangyari sa buhay ko hanggang nag-anak ko kay Eddie Gutierrez, ganyan-ganyan. Pumunta na ako ng Amerika. Pagbalik ko, andyan na sila Rufa, sila Kambal. Ako hindi ako, Regal baby, mga anak ko lang. Lagi kami nag-away ni Mother sa billing, sa kontrata, sa cheque, at saka sa promo. Gusto niya mag-promo ang mga kambal, si Rufa, walang bayad. Kung Mother, hindi pwede magtrabaho ang mga anak ko, walang bayad. Ang arte-arte Bisaya nito. May ugali si Mother eh.
On your face.
95.
Mami ko. Tapos, ito pang past week, naranasan po rin namin na nawalan po rin kami ng daddy, and we did not expect this mommy to follow. Everyone, I am certain, has their own story to tell about mother. Sa akin, my mom is the most powerful character in my life. She's a very strong woman, and her love for her children is unconditional. Words cannot express.
Marami siya naiisip na mga moments na mapapatawa ka talaga on how she talks about anything. Well, ako naman kasi I've been working with Mother side by side ever since, she brought me to the US, that was 1982. And then on 2001, I came back. She asked, every time she goes to the US, lagi siya tanong ng tanong sa akin, "Kailan ka ba babalik? Wala ka namang gagawin dito. Ano bang gagawin mo dito? Umuwi ka na. Pagtanda mo, sino mag-aalaga sa'yo? Di ba? Saan ka pa titira? <laughs> Ang mga matatanda dito, dinadala na lang sa Home for the Aged. Umuwi ka na, anong ginagawa mo dito?" Every year yan sinasabi niya, "Umuwi ka na, umuwi ka na, umuwi ka na." Then finally nga yung 2000.
It was time to say goodbye. I struggled with my selfish thoughts, for I wanted you to stay so we could walk and talk again like we did just yesterday. But Jesus knew the answer, and I knew you loved him so, so I gave to you life's greatest gift, the gift of letting go. Totoo yun, lagi sila nandun. Lagi, my mom, my dad would always help us out. No, kunyari may problem si Meme, si Rosel, ako, talagang sigurado nandyan siya. Di ba? Sinasabi ko nga sa mga grandchildren ng mami ko, sa mga anak namin, sa mga nephews ko, nieces, alam mo, swerte kayo. Kasi from the time na nagtrabaho mami ko sa Regal, hindi na naman kami naging anak niya. Naging anak niya ang buong industriya. Siya talaga ang naging nanay ng maraming artista. Dahil hindi lang talaga career nila ang inintindi niya, kundi iniisip din niya pati kung ano yung future niya. Di ba? Pero